Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Dito sa bansang Thailand, matatagpuan ang pinakamaraming koleksyon ng mga buwaya na inaalagaan ng mga tao. Ito ang Samut Prakan Crocodile Farm and Zoo. Ayon sa kanilang datos, higit 100 piraso ng buwaya ang nandito. Ang galing no? Nasa Thailand pala ang pinakamalaking crocodile farm. Akala ko kasi nasa Pilipinas ang pinakamaraming buwaya. Sa isang araw lang, nakakaubos sila ng tone-toneladang karne para ipakain sa buwaya. Ay, karne pala ang kinakain ng buwaya? Akala ko buwis at kaban ng bayan ang kinakain ng mga buwaya. Mahirap itong trabaho at pawang delikado dahil pag nahulog ka rito, baka ikaw ang kainin ng crocodile. Gayunpaman, matyaga nila itong ginagawa. Paglaki kasi ng mga buwayang ito, limpak-limpak na salapi ang ihahatid nito sa kanilang bulsa. Ang mga buwaya kasi na inaalagaan rito ay pinapalaki upang ibenta ang balat. Tama ang narinig mo, ang balat ng buwaya ay kinukolekta upang pagkakitaan. Ang tawag rito, leather. Ang balat kasi ng buwaya ay ginagamit sa mga mamahaling bagay gaya ng bag, wallet, sinturon, jacket at sapatos. Ang mga luxury items na ito ay nagkakahalaga ng hanggang milyong piso. Maraming leather na gawa sa balat ng ibang hayop. Merong leather na gawa sa balat ng ahas, balat ng baka, balat ng kabayo, maski ang balat ng palaka pinagtripan nila para gawing wallet. Pero ang balat ng buwaya ang pinaka-espesyal at pinakamahal. Dito sa pabrika ng mga leather, merong makinarya para kunin ang balat ng buwaya. Kailangan nilang siguraduhin na hindi masisira ang balat ng buwaya para maganda pa rin ang itsura. Kapag nakolekta na ang balat ng buwaya, magdaraan ito sa kamay ng mga ekspertong mananahi. Dito nila ia-assemble ang balat ng buwaya para makabuo ng produkto gaya ng bag at jacket. Ang halimbawa nito ay ang bag na Hermes na gawa sa balat ng buwaya. Alam mo ba na ang isang bag ng Hermes Himalayan Birkin ay nagkakahalaga ng 3 milyong piso? Maraming dahilan kung bakit mahal ang benta sa balat ng buwaya. Una, dahil sa matagal ang pagpapalaki ng crocodile. Inaabot kasi ng 10 hanggang 15 taon bago maabot ng buwaya ang edad na pwede na itong pagkunan ng balat. Kumbaga, magsisimula sila bilang sangguniang kabataan at aabutin ng ilang taon bago sila maging presidente. The joke lang, last na yon. Pangalawa, hindi rin madali ang pagpapalaki ng buwaya. Delikado ito at kailangan mo ng mga bihasang empleyado para maging ligtas ang iyong negosyo. Kailangan kasing husay mo ito sa pag-iwas ng buwaya. Kawali lang ang gamit, takot na sa'yo yung buwaya.
Bukod sa delikado, magastos rin ang magpakain ng buwaya. Carnivorous kasi ang mga crocodile at alam naman natin kung gaano kamahal ang kilo ng karne sa palengke. Hindi sila katulad ng baka na kontento na sa pagkain ng damo. Ang pangatlong dahilan kung bakit mahal ang leather ay dahil mabusisi ang pagtatahi rito. Kailangan ay eksperto ang nagtatahi sa balat ng buwaya para hindi masira at hindi masayang ang balat ng buwaya. Ito ang mga dahilan kung bakit napakamahal ng balat ng buwaya, lalo't hindi maitatanggi na ito ang pinakamaganda sa lahat ng leather. Sa kasamaang palad, maraming tao ang naiingganyong humuli ng buwaya sa wild para pagkakitaan at ibenta ang balat. Noon, halos maubos ang populasyon ng mga buwaya dahil sa mga illegal hunter. Isa sa naging biktima ng ganitong kasakiman ay ang Philippine crocodile na ngayon ay nanganganib ng maubos. Dahil dyan, nagpasa ng batas ang ating bansa, ang Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act na naglalayong ipagbawal ang pagpatay ng mga wild crocodile. Ang sinumang lalabag rito ay pwedeng mapatawan ng pagkakakulong. Sa ngayon, ang tanging pinahihintulutan lang ng batas na gawing leather ay yung mga buwaya na inalagaan at pinalaki sa mga crocodile farm. Bawal yung mga buwaya na hinuli lang sa ilog. Maiba naman tayo. Mula sa mamahaling leather, saksihan naman natin kung paano ginagawa ang napaka-espesyal na tela ng seda. Ito ang tela ng silk. Marami ang hindi nakakaalam na ang tela ng silk o seda ay nagmula sa mga uod na ito. Ayaw mo maniwala? Tignan natin kung paano ito ginagawa. Dito sa isang farm sa China, makikita ang pinakamalaking farm ng silk sa buong mundo. Narito sa loob ang hindi mabilang at laksa-laksang piraso ng uod na tinatawag na silkworm. Ang silkworm nga pala ay ang baby caterpillar ng mga gamo-gamo na silk moth. Kailangan nila itong pakainin dahil sobrang takaw ng mga uod na ito. Paborito nitong kainin ang dahon ng mulberry at pinapakain nila ito kada 4 na oras. Kapag medyo mataba na ang mga uod, sabay-sabay itong magsisigawa ng cocoon. Sa loob kasi ng cocoon magtatransform ang mga uod para maging gamo-gamo. Ang hindi alam ng mga uod, ang kanilang ginagawang cocoon ay ang siyang kukolektahin ng mga tao para gawing sinulid. Natutunan kasi ng mga sinaunang tao na kapag pinakuluan mo ang cocoon, pwede mong hilain ang hibla nito na parang sinulid. Kailangan mong pagsama-samahin ang hibla ng cocoon para makabuo ka ng isang makapal na sinulid.
Alam mo ba na para makagawa ka ng 1 kilo ng sinulid, kailangan mo ng 6,000 piraso ng cocoon? Ayon sa gumawa ng damit, kinailangan daw niya ng 6,000 piraso ng cocoon para gawin ang ganito kagandang kasuotan. Mahal ang benta sa tela ng silk dahil ang isang yarda nito ay nagkakahalaga ng 1,000 piso hanggang 3,000 piso. Marami kasi ang nagpapatunay sa kung gaano katibay ang silk kumpara sa ibang klase ng tela. Maganda rin ito kaya madalas na ginagamit sa tradisyonal na kasuotan. Kapag sinabi mong gawa sa silk ang damit, alam mo na ito ay espesyal. Mahal ang benta sa silk dahil hindi madali ang proseso. Kailangan mong alagaan ang mga uod at kailangan mong magtiyaga dahil matagal ang proseso. Isa itong lumang tradisyon na ipinasa sa mga sumunod na henerasyon upang panatiliing buhay ang industriya na pinagtibay ng panahon. Sino mag-aakala na ang mga nakakadiri at nakakakilabot na mga uod na ito ang siyang dahilan para magawa ang naggagandahang tela na sinusuot ng mga mayayaman?
Siguro, ganun talaga yun, no? Minsan, ang magagandang imbensyon ay nagmula sa mga hindi kaaya-ayang hayop. Gaya na lang ng leather, nanggaling yon sa mga nakakatakot na buwaya. At ang tela ng silk, nanggaling naman yon sa mga nakakadiring uod. Kumbaga, ang moral lesson dito, dapat nating ma-appreciate ang mga hayop, maganda man sila sa ating paningin o nakakatakot. Dahil malay mo, yang iniiwasan mong hayop, yan pa mismo ang magbigay sa iyo ng maswerteng negosyo. Hindi mo pa nga lang yun alam dahil abala ka sa pag-iwas sa nakakatakot na hayop. Kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, dapat niyong pindutin ang like button dahil libre lang gawin yon, kaya gawin mo na. Dali! Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Clarence Neil Araujo. Hello rin kay James Sabuero. What's up kay Joaquin Cortez? Shoutout kay Patrick Ace Laksamana. Happy birthday kay Ronel Egualan. At kina Grayson, Daddy Eric at Mommy Bubbles. Maraming salamat sa inyong panonood na. See you guys in our next video. Bye-bye! Hello mga ka-FTP! Ako si Nomer at nagpapasalamat sa inyong panunood. Kung nagustuhan nyo ang video ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the subscribe button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!